So magandang araw po mga kapatid. At uh, i-share ko lang po sa inyo itong aking uh, tinawas na si Ma'am Flora. Hindi ko na po babanggitin ang kanyang apelyido. At uh, siya daw po ay taga Quezon City. At uh, sila daw po ay uh, nagpasyal at uh, nagbakasyon dito sa may parte ng Bicol area. At uh, base po sa kwento ni Ma'am, ay bigla na lang daw po siyang parang uh, hindi makahinga at parang may sumasakal sa kanya. Ito'y simula daw nung sila ay umuwi papuntang ah, pabalik ng Maynila. At ang uh, hinala po niya ay siya daw po ay nadali ng daw-daw. Dahil uh, meron daw silang uh, nabilhan na nagtitinda ng uh, kakanin sa daan habang sila ay pauwi na. So tatawasin po natin at uh, titignan po natin kung uh, siya nga ba ay uh, nadali nga ba ng daw-daw na tinatawag. At uh, hindi ko na po isinulat sa papel ang uh, kanyang pangalan at birthday dahil kausap ko naman po si Ma'am sa video call habang tinatawas ko siya. At para din daw uh, hindi na siya makilala at mapag-usapan. So dito po sa tawas ni ate, makikita po natin na may isa pong babae na kilik-kilik na parang sinasakal ng isang malaking tao. At meron pong isang uh, tao pa na lalaki na bagamat siya ay malaki ay itsura siyang bata. So akin pong bibilugan at para po makita nyo ang mga kanilang mga itsura. Ito po ang uh, babae, ulo ng babae. At uh, ito naman ang uh, ulo ng malaking tao na katabi niya. Ito yung braso at ito yung uh, kamay. At ito naman yung isa pang balikat, braso at kamay nung malaking tao. At uh, ito naman po ang itsura ng duwende na parang nagtatawa doon sa babae habang uh, sinasakal o kilik-kilik nung isang malaking tao. So titingnan din po natin ito sa ibang anggulo kung may makikita pa po tayong iba.
So dito po ay makikita po natin ang isang uh, babaeng nakatalikod na sakal-sakal pa rin ng isang uh, matangkad at malaking lalaki. Ito po yung babaeng nakatalikod at uh, nakaharap po sa kanya yung lalaking matangkad na malaki na sakal-sakal naman po siya sa leeg. At nang uh, ibinaligtad ko pa po at uh, sinilip pa ng isa, ay doon na po natin nakumpirma kung uh, ano nga ba ang pinagmumulan ng uh, naging sakit ni ma'am at uh, kung sino ang may dahilan. So dito po ay makikita nyo ang uh, dalawang bata, no? Isang babae at saka isang lalaki. Mukhang ito yung magkapatid. At uh, mapapansin nyo din po dito, no, na meron sa kanilang nakayapos na malaking tao sa likod. At uh, merong maliit na duwende na nasa tabi din nila. Mukhang ito yung mga gabay ng mga batang ito. Ito po yung duwende na nakahiga sa braso po ng batang babae. At ito naman po yung malaking tao na nakayapos sa kanila na mukhang gabay nga nila ito. Nang maikwento ko kay ma'am ang mga nakita ko sa tawas, ay uh, naikwento din niya kung ano daw ang nangyari sa kanila. Ayon kay ma'am, nung sila daw ay pauwi na, ay may nakita daw silang dalawang bata na nagtitinda ng kakanin sa tabi ng daan. At uh, sila daw ay bumili. Ang sabi niya ay napagtaasan daw niya ng boses yung dalawang bata dahil hindi ibinigay sa kanyang tawad yung presyo ng kanilang paninda. Dahil siguro nakita ni ma'am na walang kakayahan yung dalawang bata para mga tuwiran, ay uh, tinawaran niya ito ng uh, medyo mababa sa ibinibigay nilang presyo. At nang uh, hindi pumayag yung dalawang bata, ay napagsalitaan daw niya ng hindi maganda ang dalawang bata. Bagamat hindi nakuha ni ma'am sa presyo niya ang mga paninda ng mga bata, ay binili pa rin niya ito. Doon na naisip ni ma'am na baka bago iabot sa kanila ng mga bata ang kanilang binili, ay may ginawa ito o may inilagay.
Sa resulta ng aking pagtawas kay ma'am ay lumalabas na inosente ang dalawang bata at baka gabay ng mga bata ang nakagalaw kay ma'am. Sa makatuwid ay nadali si ma'am ng tinatawag na rabuelta o yung mga gabay ng mga bata ang bumabawi sa mga taong nangaapi sa mga bata. So disclaimer lang po, hindi po ako investigador. Ito po'y base lamang sa aking sariling interpretasyon sa aking ginawang pagtatawas kay ma'am. So sa mga kababayan po natin ano, na medyo nakakaangat sa buhay, na handang magbayad ng malaki sa mga mamahaling restaurant at uh, mga nagbibigay pa ng tip, ay sana naman po ay kapag tayo napatapat sa mga maliliit na mga manininda, ay bigyan naman din po natin ng kahit konting respeto. Dahil hindi na po natin masasabi ngayon ang panahon. Baka po tayo ay mapatapat sa mga taong may mga kasamang hindi nakikita, ay tayo po ay magkakaproblema. Katulad ni ma'am na nadali ng rabuelta. Bago ko pong account mga kapatid, sa mga gusto pong magpatawas, ay kontakin nyo lang po ako sa page na yan. At pakipollow na rin po and like. Salamat po.